Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J, thank you nga pala sa regalo mo.
Mhm. Oo nga.
Ito, regalo kasi pag-uusapan natin eh.
<laughs>
Bakit nga ba tayo namimigay ng regalo pag magpapasko? Malamang yung alam natin eh, inspirasyon ito ng pag-aalay ng tatlong haring nagsidalaw ng ginto, mira at insenso sa sanggol na Jesus. Eh, kung paniniwalaan naman ang sinasabi ng mga historiador, ang tradisyon ng pamimigay ng mga regalo ay matagal nang ginagawa bago pa magkaroon ng Christmas. Sa pista ng Saturnalia, ang pagdiriwang para sa Romanong Diyos na si Saturn, nakakagawian daw noon ng mga tao ang kainan, inuman, pag-aalay ng sakripisyo sa altar at bigayan ng mga regalo. At nagsisimula ito ng Disyembre labing siyete hanggang twenty-three. Maaring may impluwensya din nung lumipas ang mga taon, ano, si San Nicolas, ang obispo ng bayan ng Myra na ngayon ay sasakop ng bansang Turkey. Si San Nicolas, sa inspirasyon para sa imahe ni Santa Claus, ay palihim daw na namimigay ng regalo sa mga mahihirap. Sa Europa naman noong sixteenth century ay mas kumalat man tradisyon ng regalohan, ano, kanoli. Noong una ay pinapakain at pinapainom ng mga mayayaman ng kanilang mga trabahador, pero para mapigilan daw ang mga insidente ng lasingan, ng magugulong lasenggo sa lansangan, e dahan-dahang nalilipat ang pagreregalo sa mga bata. Nagtagal ito ng ilang siglo hanggang nadala sa Amerika ng mga migranteng mula Europa. At sa paglipas ng mga dekada, ang tradisyon ay nahaluan na ng komersyalismo sa modernong panahon. Maliban sa mataba at masayang Santa Claus ng Coca-Cola, alam niyo ba na si Rudolph the Red-Nosed Reindeer ay produkto rin ng isang matagumpay na marketing campaign para sa isang department store sa Chicago. Taong nineteen thirty-nine, ang Montgomery Ward Department Store ay nagsimulang mamigay ng giveaway na coloring book. At para dito, unang nalikha ang kwento ni Rudolph the Red-Nosed Reindeer ng copywriter nito na si Robert May. nineteen forty-nine, ang kwento naman ni Rudolph ay ginawang kanta ng songwriter na bayaw ni May na si Johnny Marks. Mm-hmm. Mabuhay ang industriya ng advertising na tagalikha ng ating mga alaala at siguradong Merry Christmas lagi para sa mga kapitalista. At yan ang headlines noon, history ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Merry Christmas sa inyo, Pops J and Angela.
Ganon din sa'yo. Maraming salamat, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.